Natamaan ka na ah. Uy, ano yan? P C X. P C X one fifty. Yan, binababa sa L three. Ilalabog na lang ito mga sir. Ewan ko kung ano problema nito. Kaya machicheck natin kung ano problema nito mga sir. Oh, ulam? Bakit ba ulam?
Dito ko na lang iyan na boss.
Ah, sige, dyan muna.
Bandi ko lang sir ah.
Ano problema niyan?
Sir, ayaw mag-start?
Check natin ito mga sir maya maya. At uh, ayaw mag-start. Uy, naka-on pa. Okay, wala naman check engine. Pero ayaw mag-start. Maya maya, kunin natin yung remote. Tapos pasok natin sa loob. Kasi meron pa tayong ginagawa. Okay, ito na sir, gagawin na natin yung P C X at uh, nakapasok na sa loob.
Maningit, sige ka ba?
I-diagnose muna natin, ano, uh, i-check muna natin. Kasi pagka ginamitan natin ng diagnose, hindi rin natin makikita dahil uh, wala naman siyang naka-indicate na check engine. Kaya hindi natin makikita yung error niyan mga sir. Kaya ang uh, gagawin natin na basic, yan, yung yung ganito. Pagka once na ganito yung motor nyo mga sir, una nyo i-check dyan kapag nagpo-start kayo, buksan nyo yung inyong uh, motor. Kapag sa click naman, nasa footboard yung kanyang uh, battery. Si P C X to A D B nasa uh, upuan, nasa ano, ilalim ng upuan, compartment.
Yuri ko ba?
Yan. Tanggalin nyo yung cover.
Yun yun yung nangyari sa akin din.
Kaya gagawin natin to dahil uh, una natin aalamin para matroubleshoot nyo kung ano yung problema nito.
Persado yung ano niya.
Yung pag-start natin, dapat tumutunog yung uh, relay dito. Yung power relay.
Dragging na.
Yung charging relay.
Yun yung ano, yun yung, yun yung ano, yun yung paket ka.
Main relay. Ayan, try natin.
At persado siya.
I-ano mo nga.
Nangyari na sa akin yan eh.
Sige, pakinggan natin.
Ang ginawa ko noon, palit ako ng center spring.
Okay, pumipitik-pitik naman yung relay. Matik po yan, na goods yung uh, trigger natin sa may uh, left side. Ibig sabihin, ang problema ng motor na to, yung socket sa E C U, yun nandito. Kaya yun na yung pupuntirihin natin kaagad. Tatanggalin natin to. Pero ito yung una natin tatanggalin.
Yung bearing nito, medyo ano na eh, medyo may clearance na yung bearing.
Tapos yun nandito. Baka sunog na yung ano socket ng E C U nito. Kaya ayaw mag-start. Kaya kapag uh, tumakbo siya, kasi tsambahan kung mapaandar, pag tumakbo siya at ginamitan niya ng idling stop at uh, gumana yung idling stop, pag namatay, hindi niya na mapapaandar yung motor. Kahit anong gawin niyang pagpi-, pagpihit ng acceleration or pag start, hindi na andar. Kasi wala nang trigger yung ano natin, E C U to stator. Kaya yun na yung pupuntirya yung kagad. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, namumblema kayo sa pag-start, ayaw magredondo, yun yung uh, gawin ninyo kaagad. Check nyo kaagad yung relay para malaman nyo kung gumagana yung post-start natin at yung trigger sa may left side natin.
Dito,
Kaya nalaman natin, kaya dito tayo magpupuntirya sa may E C U.
Sinisi mo pa.
Ayan, tanggalin natin isang side. Isang side lang yung tatanggalin natin dito mga sir. Makikita nyo na yung E C U dyan mga sir. Ayan, tapos yung gagalawin yung E C U or yung socket E C U ito.
sabi ko sa akin, na, gawa kami ng sulatan. Uh, ako ay si ganito, ganito.
Yung three wires na papuntang stator yan.
Ako ay case number, ganito, ganito. Uh, kung anong gamit ko, kung babayaran ko ganyan.
Malamang baka sunog na yan. Ayan, nahirapan na si Kapulong magtanggal.
Ano yun? Yung pumunta kami sa...
Ayan, sunog na mga sir.
Kasa.
Sakit lagi yan, ano yan ni uh, Beat, Click, P six, E D B.
Hindi, hindi na kami pumunta yun magkasa eh. Hindi mo siya kakilala. Doon na lang sa ano, boss, sabi sa akin, hindi mo kakilala ko doon.
Yan yung kadalasan sakit kapag ka-once na ayaw magredondo.
Mura lang. Two five.
Kumbaga tumutunog lang yung ano,
Ah, uh, ano dalawang libo.
Masilya?
yung uh, relay, matic.
Di.
Yan na yung pupuntirihin ninyo.
Ano sabihin ano?
Pero pagka check engine, yung
Lumubog ba? Lumubog?
Lumubog lang, putang ginawa.
unit,
Ay!
Minihit lang.
yan yung ano, uh, pwede nyo gamitan ng diagnostic tools para makita nyo kagad kung ano yung
Buo pa yung ano niya, yung lock. Wala pa lang pa yun, nakaganon lang.
Alam mo yung pang-inidoro?
pupuntirihin yung sakit na may
Pwede nga yun eh.
Minihit
problema.
Didik mo ganun, tapos i-remihit,
lang.
Pero kapag ka ganito na walang
tapos hihilahin
Minihit lang yun.
check engine, ayaw
mo gano'n.
Alam ko eh.
mag-start, kung ano yung gagawin, check nyo yung relay.
Pag-pihit, dahan-dahan na pinit na gano'n. Dahan-dahan bumabalik, gumagano'n siya.
Kasi minsan kapag hindi gumagana yung relay, hindi rin talaga magredondo yan. Pero ang problema, andoon.
Wala pang five minutes eh.
Kaya kailangan nyo munang i-troubleshoot ng maayos.
Pinapasula. Hindi na ako naniniwala sa Cavite.
Okay, ito mga sir. Yan, ito mga sir. Oh.
Ibang kabayan ng
Yan, sinyalis na yan, na nasunog na itong side na to.
lagi mga two months, kalkuran ng bayan to.
Bali, goods pa yung dalawa niya, pero yung isa,
Two months ko ng
yan, nasunog na. Oh.
ng isang tayo to.
Yan, malutong na to. Kaya nagkaroon siya ng ano, ng poor connection. Ngayon, dahil okay pa yan, pipili natin yan.
Ito, mo, pinagdagang mo lang ito.
Pinagtatawa na ka ng may-ari, oh.
Yan. Kapag ka once na hindi pa sira yung socket, huwag nyo nang sisirain. Ang gawin nyo, i-compress nyo siya ng uh, long nose na matulis. I-press nyo yung uh, socket or yung terminal para mag-fitted uli siya. At yan, nilalagyan ko ng ano yung paste para kapag uh, uminit at uh, nag-loose, ano yan, uh, kikinis, didikit.
Sabi niya, two days lang daw siya. Makakawin na niya.
Tapos maya maya, testingin na natin paandarin. Okay, ito na.
Ang kami sa biga ng bakit ba?
Ayan.
Takaw ng kakyan?
Ah, medyo masikip na masikip.
Tangay-tangay?
Okay, testing mo. Kaya mo na yan, madaldal yan. Ayan, ayan yung customer namin madaldal, oh. Si Saitama. <laughs> Ang ingay. <laughs> Ayan, oh. Start na siya.
Face lang ang katapat.
Ayan, ibig sabihin, nag-loose talaga dito. Ayan, kaya kapag ka ganun, ano mga sir, kung gusto nyo ayaw ng uh, magkaganon ng ano, mabilisan, compress nyo. Huwag nyo na hintay masunog yung socket kasi ano, ang kalalabasan nun, ihinang na talaga. Kaya goods na siya. Ayan, pwede na natin ikabit yung kanyang flarings. Kaya hindi na natin siya ginamitan ng diagnose kasi hindi rin naman natin makikita yung issue ng motor kung bakit ayaw mag-start kasi wala siyang check engine. Okay, balik mo natin yung flarings niya. Okay, ito, natin, naibalik na natin yung flarings niya at uh, ititest nga natin. <laughs> Sige, sige. Ayan, no? Start na siya. Ah, goes na, goes na. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling same kayo ng uh, issue nung uh, motor na to o kahit anong motor mga sir, parehas lang yan. Basta click, beat, yan, ganun din ang ano, procedure kung paano malaman kung ano yung problema niya. Okay, ito na lang yung video natin dito mga sir. Salamat, salamat.